Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Miyerkules, May 29, 2024. Para sa mga taong Aries, kung nasaan ang saya, doon ka. Dahil ang mga swerte ay magsisipagtapos sa iyo sa mga sandali na ikaw ay masaya. Lumayo ka sa mga taong lungkot lang ang iyong makukuha. Ang iyong mapalad na kulay ay maroon. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 7, 19, 28, 35 at 44. Para sa mga taong Taurus, pananamlay ang mapapasayo kapag hindi mo ikinilos ang katawan mo. Ang unang kikilos ay ang mga kamay at susunod ang mga paa. Ang mga kamay ay maghahanap ng magagawa at ang mga paa ay palakad-lakad lang. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 9, 17, 27, 29 at 45. Para sa mga taong Gemini, kambal na swerte ang mapapasayo. Kung hindi man sabay ang pagtapos sa iyo, ito ay halos magkasunod na darating. Pasayahin mo ang malalapit sa iyo. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, 4, 15, 19, 23, 35 at 40. Para sa mga taong Cancer, makakabahagi ka sa mga swerteng ihulog ng langit para mas malaki at marami ang iyong makukuha. Patawarin mo ang nagkasala sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 12, 20, 25, 37 at 40. Para sa mga taong Leo, muli ibinigay sa iyo ang pribilehiyo na ikaw mismo ang humawak sa iyong kapalaran. Ang tagumpay at kabiguan mo ay hawak mo rin. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 4, 19, 28, 34 at 45. Para sa mga taong Virgo, umiwas ka sa mga paladaing at palaangal dahil mahahawa ka sa kanila. Dumikit ka sa mga taong positibo para ang buhay mo ay gumanda. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 11, 27, 29, 38 at 40. Para sa mga taong Libra, mabilis kang makaakit ng matalino sa biglang tingin. Pero mabilis ka ring magising na hindi pala sapat ang talino para maging bahagi ng buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, 6, 19, 23, 28, 33 at 44.
Para sa mga taong Scorpio, sarili mo ang kalaban mo. Mas maganda na ang kalabanin ay ang mga hamon ng kapalaran. Kinakalaban ng tao ang kanyang sarili kapag gusto niyang kumilos pero hindi siya makakilos. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 18, 20, 25, 35 at 40. Para sa mga taong Sagittarius, kahit bumagal ang takbo ng buhay, ayos lang. Kailangan ang paminsan-minsang pagsasaya at isasantabi muna ang pagtutok sa trabaho. Ito ang mensahe sa ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 12, 15, 21, 29 at 33. Para sa mga taong Capricorn, kahit ayaw mo pang magsaya, sasaya ka. Ang mga dahilan ng pagyakap mo sa kalungkutan ay hindi mo na madarama. Ito ang pasya ng langit na tiyak na mangyayari. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 17, 27, 32, 38 at 43. Para sa mga taong Aquarius, hindi ka dapat masobrahan sa saya. Ang mga pangarap mo ay kailangan mo pang pagsikapan. Magsaya ka, pero huwag mong kaligtaan ang pagpapaganda sa iyong kinabukasan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 16, 20, 29, 35 at 44. Para sa mga taong Pisces, mahirap paniwalaan na kapag hindi mo pinansin ang pagsubok sa iyong harapan at iyo lang nginitian. Nakakagulat dahil ito ay naglalahong parang bula. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 19, 23, 28 at 34.